Iba yung thinking nila, magkaiba ang thinking nila pagdating sa pera. So, alam nyo guys, so depende naman po yung maraming mga dahilan kung bakit magkaiba yung kanilang mga pananaw sa pera. So, pwedeng baka nung binata or dalaga sila is gano'n na yung kanilang mga lifestyle pagdating sa paghawak ng pera. Mahirap kasi guys na halimbawa sa Mr. at Mrs. is may masinop pagdating sa pera. Tapos yung isa is bulagsak. So parang hindi maganda yun. So yung isa is isip ng isip tungkol sa family. Hi guys! So welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for the day. Isang magandang buhay po sa ating lahat. Yan, welcome po ulit sa aking channel. So yan, usapang budget, usapang yan, pera. So ayan, mga financial tips. So again, hindi po ako financial guru. So ang mga sinishare ko lang dito sa aking channel is more on sa aking experience. So ayun, ang pag-usapan natin ngayon guys is about bakit nga ba may mga mag-asawa na magkaiba ang mindset pagdating sa pera. Again, hindi ko naman po nilalahat. So meron lang talagang mga mag-asawa, Mr. at Mrs. na magkaiba ang mindset pagdating sa pera. Merong isa sa mag-asawa is matipid, isa sa mag-asawa is magastos, isa sa mag-asawa is kumbaga is mainit pagdating sa pera, isa sa mag-asawa is kumbaga iba yung way ng kanyang paggastos. So hindi sila magkasundo pagdating sa pera. Iba yung thinking nila, magkaiba ang thinking nila pagdating sa pera. So alam nyo guys, so depende naman po yung maraming mga dahilan kung bakit magkaiba yung kanilang mga pananaw sa pera. So pwedeng baka nung binata or dalaga sila is gano'n na yung kanilang mga lifestyle pagdating sa paghawak ng pera.
Isa sa kanila is pwedeng ang pagka nagkapera, ang iniisip is yung pagkakagastusan. Pwedeng isa sa mag-asawa is simpleng mamuhay, yung isa isa magarbo, yung isa isa simpleng buhay araw-araw. Kumbaga makaraos lang, isa okay na. So iba yung thinking, pwedeng magkaiba ang kanilang pananaw nga pagdating sa pera. So dapat ang magbe-benefits niyan kahit magkaiba ang kanilang mga pananaw or ang kanilang mga mindset pagdating sa pera is ang family pa rin, yung inyong mga anak, yung pamilya. So yon. Siyempre, pagka nandiyan ang mga gastusin, doon nagkakaiba talaga sila. So, halimbawa, example is pagka mayroong mga handaan, isa sa mag-asawa is gusto simpleng handa lamang. So, isa sa mag-asawa is gusto is magarbong handaan. So, yun ang pagkakaiba. Meron talagang hindi talaga nagkakasundo or magkaiba ang mindset pagdating sa pananalapi. So, yun. Isa sa mag-asawa, isa pagka nagkapera, ang iniisip is yung mga gastusin, mga gastusin sa mga bayarin, sa pamilya. So, inuuna kung ano yung dapat sa family. Pero merong isa sa mag-asawa naman, pagka nagkapera, iniisip naman yung mga pagkakagastusan, halimbawa mga kumbaga ang mga party-party or sa mga barkada. So yun, ganun. Hindi na po priority ang pamilya. Again, hindi po ako isang financial guru, but ito is, mga sinishare ko is according lamang po dun sa aking mga, ayan yung mga nakakasalamuha akong mga tao, and then plus yung sa aking mga experience sa life. So, alam nyo, mahirap sa isang mag-asawa ang magkaiba ang mindset pagdating sa pera. Kumbaga, yung kanilang financial goal is hindi magtagpo, hindi mag-click. So, ang nangyayari, ang naaapektuhan is yung mga anak. So, alam nyo guys, kumbaga, may mga na-obserbahan kasi ako, may mga nakita ako na mga couple na parang, kumbaga, naging mabigat yung kanilang mga buhay. Kasi nga, hindi nga sila parehas ng parang nagiging mindset ng pagdating sa financial na buhay. Kumbaga, imbis na maging magaan ang pasok ng pera, parang nagiging mas mabigat pa. Siyempre dapat sa isang mag-asawa talaga dapat ipagpe-pray yung inyong mga financial na aspeto ng buhay. So lagi nyong ipagdasal yan. So syempre alam niyo naman na ang ating mga blessing is binibigay talaga yan ng ating butihing Panginoon. So dapat lagi ko nga sinasabi, stay connected tayo dun sa true giver ng mga blessing.
Dapat ang mag-asawa guys, laging iisipin, kahit hindi magkasundo pagdating sa pera, dapat ang magiging priority nyo pa rin is yung mga inyong mga anak ang magbe-benefits kahit na magkaiba ang inyong mindset. So, alam nyo, marami kasi mga mag-asawa na hindi nagkakasundo talaga pagdating sa pera. So, dapat ang reality talaga ng buhay is talagang we all need money kasi hindi tayo makakakilos kung walang pera. So, yun, mabigat sa isang pamilya. So, yun, sa isang mag-asawa pag laging nag-aaway sa pera. At again po, sa mga mag-asawa na magkaiba ang mindset sa pera, meron din naman pong mga mag-asawa na okay sila, nagkiklik sila sa ganon kahit magkaiba ang kanilang mindset pagdating sa pera or sa kanilang buhay, pananalapi. So, yung kahit na magkaiba yung kanilang mindset is okay sila. So, nagkakasundo sila. So, ayan guys, pagka magkaiba or hindi kayo magkasundo pagdating sa pera, pag ang mindset nyo is magkaiba sa pera, so dapat yan ay upuan at pag-usapan. Lalo na yung mga kung halimbawa ay ang inyong mga kasama sa buhay o ang inyong mga mahal sa buhay is nasa ibang bansa. Kasi mahirap yung na sa ibang bansa working tapos mag-aaway pa pagdating sa pera. So dapat talaga pag-usapan kung ano ba ang mas makakabuti, kung ano yung mas maganda, yun dapat ang masunod. So maraming mga couples na gano'n na magkaiba ang mga mindset pagdating sa buhay pera or buhay pananalapi. Pwede nga isa sa Mr. at Mrs. or pwedeng hindi ganun ka-eager siya para maiano yung magkaroon siya ng additional na benefits for the family. So kumbaga parang kulang-kulang sa sa push. So yun. Alam niyo guys, may mga na-obserbahan kasi ako na ganoon na na sitwasyon sa buhay na parang mabigat na nga yung gano'n na sitwasyon ng kanilang buhay. So parang wala lang. So parang kontento na siya sa gano'n na maibigay niya lang yung basic need na na mapakain lang ng itong araw na to. Then the rest of the day, the rest of the susunod na mga araw is parang wala na. Kumbaga ang mindset niya is okay na yun, yun na ibigay niya na ganun. So meron namang mga ibang kumbaga sa Mr. at Mrs. Nakahawak nga ng pera is yun nga, hindi napapaikot or hindi napapaabot do sa tamang araw. So alam nyo guys, mahirap yung ganon. So dapat mapag-usapan, mas maaga na papag-usapan yung ganon. So i-ano nyo doon sa inyong kasama sa buhay kung ano ba yung inyong nasa sa loob, ganito yung gusto nyo, ganyan ang gusto nyo, para uusad at gagalaw ang family. Kasi ang hirap pagka gano'n na parati kayo nag-aano pag dating sa pera is hindi kayo magkakasundo. So parang walang mangyayari, walang maiaano dun sa family. Lalo na kung maliliit pa yung mga anak. So yun, dapat napapag-usapan talaga. Dapat na yung kinikita ng family is tawag dito, mapapalago. Yun, kumbaga hindi yung pagka may pera is iisipin ka agad yung pagkakagastusan. So may mga couple talaga kasi na gano'n na hindi magkaparehas ng mindset pagdating sa pera. So dapat talaga yun i-discuss. Ang hirap kasi guys kapag ka ang mag-asawa is or nakakalungkot talaga. Nakakalungkot talaga kung ang isang mag-asawa ay maghihiwalay ng dahil sa pera. Kumbaga, yung laging naghahanap pa ng pera, yung naghahanap pa ng butas tungkol sa pera. So yun, napakalungkot no, napakahirap sa isang pamilya yung ganun. Kung pag-aawayan isa laging pera, doon na lang iikot sa pera. Mahirap kasi guys na halimbawa sa Mr. at Mrs. is may masinop pagdating sa pera. Tapos yung isa is bulagsak. So parang hindi maganda yun. So yung isa is isip ng isip tungkol sa family, nagsisave, nag-i-invest for the family. Then yung isa is pagkakumita is gastos lang ng gastos, walang kawawaan. So hindi magkaano talaga ang kanilang mindset. So parang ang maapektuhan nun is yung isang nag-aano tawag dito, nagsusumikap for the family, or yung maganda yung mindset niya pagdating sa pera. Pero pagka napagod siya, pagka pagod siya, na siya lang at siya lang talaga ang nag-aano for the family is Ayan, nagiging islang tuloy tayo. Pagka napagod siya, dahil siya lang na siya lang yung nag-aano sa for the family, yung kanyang mindset is of all about for the family. Pagdating sa pera, may time na mapapagod siya. So, yun. Kaya nga dapat as sabay, sabay parate. Although na kahit magkaiba, ang mindset is pag-usapan. So, yun. Thank you, thank you for watching, and if you're new to my channel, don't forget po to like, to subscribe, to share this video, and don't forget po to hit the red button for the notification of my upcoming videos. Ang magandang buhay po sa ating lahat.